Paano naaatim ng bayang ito na kasuklaman ng isang anak na labis na nangungulila sa yumao niyang ama? Kung tutuusin, walang masama sa ginagawa na Ibarra na ipagtanggol ang alaala ng kanyang yumaong ama na pilit dinudungisan ng simbahan. Ang sinapit ni Don Rafael ay patunay lamang sa inhustisyang laganap sa lipunang ito. Walang magulang ang gugustuhing makita ang kanyang anak na nagdurusa. Nakakalungkot lang isipin na kung sino pa yung itinuturing nating mga banal na nagturo sa atin ng mga aral ng Diyos, na sugo di umano ng Panginoon, ang siyang nang aalipusta sa interes ng mga mamamayan. Ang tanging ipinagdarasal ko na lamang sa Panginoon, bukod sa kaligtasan ng aking mga anak, maging ng aking pamilya, ay ang makalaya ang bayang ito mula sa mapang-aping simbahan. Tanging kaligayahan naming mga magulang ang makita ang aming mga anak na nasa maayos na kalagayan. Gagawin ng ina ang lahat. Isasakripisyo niya ang lahat, maging ang kanyang sarili para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Hindi na bale kung magkandakuba ako sa pagtatrabaho. Ang mahalaga para sa akin ay binubuhay ko ang aking pamilya sa maayos at sa marangal na paraan. Hindi man marangya ang pamumuhay ng aming pamilya. Ang aking maipagmamalaki ay hindi kami nang-apak ng sino man.